Hi guys! Nag-watch ako ng video. Yung nangyari sa Japan. Yes, yung nangyari sa Japan recently, diba? Yung nagkaroon sila ng typhoon, diba? Is that Hagibis? Diba? Yes. Alam nyo kasi yung dad ko, tumira siya sa Japan for a year. Okay? Dun sa Tokyo. Tumira siya for a year kasi naging manager siya ng isang restaurant doon na pinagmamay-arian ng aking auntie, okay? Ng cousin ng mommy ko. So, ang dad ko ang nag-manage ng isa sa mga restaurant niya. Ang kwento sa akin ng daddy ko, ang mga Japanese is very, very friendly. Ang tagal na nun elementary pa lang ako nun, guys. Wait lang. Elementary ako nun. Puro positive yung narinig ko sa daddy ko kasi talagang sobrang marami siyang naging friends ng Japanese. And then, hinatid pa nga raw siya at binigyan pa siya. Yung Japanese pa ang bumili ng mga pasalubong para sa anak niya, which is ako yon nung maliit pa ako, at dun sa wife niya, sa mommy ko. Binilan siya, yung ganon. And then, sabi raw sa kanya, please bumalik ka dito sa Japan, welcome ka dito sa Japan, mga ganon. So, ang daddy ko, sobrang naging friend niya talaga ang mga Japanese. I feel so sad dun sa palaging may delubyo <laughs> sa Japan, okay? Yung nagkaroon ng tsunami, mga ganon, diba? Meron akong estudyante, mga Koreans, okay? May mga estudyante ako, mga Koreans, taga Korea. And hindi naging maganda yung relationship ng Korea at saka ng Japan kasi parang yung sa atin sa Pilipinas, ginera rin sila ng mga Hapon, marami ring namatay ng mga Korean women doon, marami mga pinatay, marami ring na-rape doon. So, pero ang tagal na nun, di ba? Part na ng history natin, napakatagal na, di ba? Pero yung mga, every time na makakausap ko yung mga Korean students ko, yung mga new generation, as in yung mga bata na 10 years old, 12 years old, kapag meron kaming nadaanan, isa sa mga topic namin is about Japanese or merong Japan, about Japan sa mga books, ganyan. Parang, oh, nandun yung pa rin yung bitterness ng mga, kahit ng mga new generation sa kanila na My father said that before, in our history, ganyan, ganyan, pinag-aralan nila. And then my parents said that Japanese is blah, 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 like that. Pero sinasabi ko na sa kanila, you have to move on kasi ang tagal-tagal na nun, ganyan, ganyan. So, and then I'm sure naman na Japanese will feel very sorry about what happened. Ganun yung mga tao na ginera kayo is wala na, nasa pinakailalim na ng lupa or wala na nga <laughs> sila doon, di ba? Ano na sila, gone, forever, di ba? Walang forever eh, yun. So, pero sabi ng mga estudyante ko na sa Japan daw talaga is sila yung humaharang sa Korea para yung Korea is hindi maka-experience ng mga ganyan tsunami, mga nature disaster, katulad ng bagyo. Kaya happy mga Koreans din kasi yung Japan yung nagpo-protect sa kanila para hindi nila ma-experience yung mga ganong disaster. Kaya safe sila sa bagyo, safe sila sa mga earthquake, sa mga ganto-ganto. Sobrang tagal na nga raw ng, or hindi na matandaan ng mga Korean students ko kung kailan yung talagang parang wala pa raw talaga nangyari sa kanila ng sobra-sobrang katulad ng mga nature disaster sa Japan. Di ba? Pero alam nyo, makakabangon naman ng Japanese eh, di ba? Mabilis naman silang makabangon, okay? Mabilis silang makabangon kasi advanced yung technology nila, di ba? Kapag may nangyaring ganyan, nakakabawi kagad sila. Eh tayong mga Pilipino, sa dami ng pinagdadaanan natin, hindi lang mga disaster about nature, mas mabilis tayong bumangon. Mas mabilis tayong nakakabawi, di ba? Binagyo na, nilindol, walang pagkain, walang trabaho, namatayan na ng mga, yung mga heroes natin sa OFW na family members natin, kung ano-ano naman nangyayari. Sa dictionary, sinasabi ang Filipina is what? Maid, di ba, katulong, mga ganyan. Pero, lahat ng yun, baliwala sa mga Pinoy, di ba? Mabilis tayong makamove on. Tanong ko lang, bakit sa mga relationship, hindi tayo makamove on? Ang tagal mong makamove on. Bakit kaya?